Isang lugar sa gitna ng disyerto. Walang gobyerno, walang kuryente, walang tubig, at walang batas. Ito ang lugar kung saan nagtatagpo ang mga artist, hippie, outcasts, at mga taong nais mabuhay ng malaya sa sistemang alam natin. Ito ang Slab City. Ang Slab City ay isang kakaibang komunidad sa disyerto ng Southern California, malapit sa Salton Sea. Dating military base ito noong World War Two at nang iwan ito ng militar, naiwan ang mga konkretong slab na siyang pinagmulan ng pangalan. Walang formal na pamahalaan dito. Walang tubig mula sa gripo, walang sewer system, walang street lights o linya ng kuryente. Ang mga tao ay umaasa sa solar panels, generators, at sariling diskarte para mabuhay. Slabbers ang tawag sa mga tao na naninirahan dito. Tinatayang isang daan at limampu hanggang dalawang daang katao ang permanenteng nakatira rito. Pero kapag taglamig, dumarami ito sa libo-libo. May mga artists, may mga backpacker, may mga tumatakas sa lipunan, at meron ding mga nawalan ng tahanan. Tinatawag ring the last free place on earth ang Slab City. Walang mayor, walang pulis, walang local council. Walang batas na ipinatutupad mula sa gobyerno. Lahat ay self-governed. Ang mga tao rito ay nabubuhay sa sarili nilang tuntunin at pananaw. Walang bayad ang lupa. Kahit sino ay pwedeng tumira doon, basta may dala kang sariling gamit at marunong kang mag-adjust. Walang renta, walang buwis, walang kontrata. Dito, pwede kang maging sino ka man. Artist, traveler, homeless, hippie, loner, outcast, lahat ay tanggap. Walang humuhusga, walang nagdidikta. Makikita mo ang malayang ekspresyon sa mga art installation, musika, at kultura ng lugar. Bukod sa kalayaang mabuhay sa sariling paraan, may isang bagay na tunay na nagbibigay kulay sa Slab City. Sa gitna ng disyerto, makikita mo ang makulay at kakaibang tanawin ng Salvation Mountain, isang dambuhalang art installation na gawa sa adobe clay, pintura, at pananampalataya. Puno ito ng makukulay na mensahe tungkol sa pag-ibig, pananampalataya, at pag-asa. Ito ay likha ng artist na si Leonard Knight na inalay ang kanyang buhay sa paggawa ng bundok na ito bilang simbolo ng kanyang paniniwala, God is love. At kung sa gabi naman, buhay na buhay ang musika at komunidad. Dito mo matatagpuan ang The Range, isang open-air stage na nagsisilbing entablado ng mga lokal na musikero, makata, at mga bisita. Tuwing Sabado ng gabi, sabay-sabay ang mga tao, tumatawa, sumasayaw, nakikinig, at nagkakaisa. Ang Slab City ay hindi lang basta lugar ng kalayaan. Ito rin ay tahanan ng sining, musika, at ekspresyon.
Isang patunay na kahit sa gitna ng kawalan, maaaring mamukadkad ang kultura at pagkamalikhain, nang walang bayad, walang limitasyon, at walang humahadlang. Bagamat walang batas na umiiral sa Slab City, hindi ito parang isang wild crime zone, gaya ng iniisip ng iba. Marami sa mga naninirahan dito ay nagtutulungan at may sariling sistema ng hustisya. May mga ulat ng krimen gaya ng pag-aaway ng mga residente, pagnanakaw ng gamit o pagkain, droga at ilegal na transaksyon. At minsan may kaso rin ng karahasan. Dahil walang formal na gobyerno sa Slab City, ang mga residente mismo ang gumagawa ng paraan para mapanatili ang kapayapaan. May mga tinatawag na community watch, mga boluntaryong tagabantay. May mga unwritten rules o hindi opisyal na batas na sinusunod ng karamihan. At kung may mas seryosong krimen, tinatawagan pa rin ng Imperial County Sheriff na siyang may hurisdiksyon sa lugar. Sa Slab City, mas umiiral ang tiwala kaysa sa batas. Kung sira ang tiwala mo sa kapitbahay mo, maaaring hindi ka tumagal doon. Kakaiba ang kanilang mundo, hindi perpekto, pero ito ang kanilang piniling kalayaan. Isa ito sa mga pinakakakaibang lugar sa buong Amerika, ang tinaguriang last free place on earth. Pero kung isa kang turista, ligtas ba dito? Tuwing taglamig, dinarayo ng mga turista at curious travelers ang Slab City para masilayan ang makulay na art installations tulad ng Salvation Mountain, East Jesus, at maranasan ang kakaibang lifestyle ng mga naninirahan dito. Walang entrance fee, walang checkpoint, walang opisyal na security, pero may mga hindi formal na patakaran ang komunidad. Kung ikaw ay magalang, hindi nang aabala, at marunong rumespeto sa privacy ng mga naninirahan, kadalasan, walang problema. Maraming residente ang palakaibigan, lalo na sa mga bukas ang isipan. Ngunit hindi ito lugar para sa mga hindi handa sa realidad ng off-grid na pamumuhay. Walang tubig, kuryente, at walang batas. Marami nang bumisita sa Slab City na nagsasabing ito ay kakaiba ngunit enriching experience. Karamihan sa kanila ay umalis na may bagong pananaw sa buhay, sa kalayaan, at sa komunidad. Ang Slab City ay isang lugar kung saan ang kalayaan ay walang presyo at ang pamumuhay ay totoo at payak. Hindi ito para sa lahat, pero para sa ilan, ito ang tunay na tahanan, ang huling malayang lugar sa mundo.